Hi, Paulo.
Paulo Avelino inimbitahan ng Brilliant Medical Group sa kanilang official launch. Narito kasama ang kanyang mga bodyguard habang papasok sa venue. Isang mainit naman ang pagtanggap kay Paulo Avelino ng taga Brilliant Medical Group at pinakilala sa kanya ang C E O na si Miss Glenda de la Cruz.
With the C E O. Ayan, so sobrang na-overwhelmed kasi ako. Ang daming nanonood sa Facebook, tsaka sa TikTok, kahit walang
Ayon sa C E O na si Miss Glenda, marami daw nanonood sa live ng Brilliant sa Facebook o TikTok. Nag-aabang ang mga ito ng KimPau.
sound. Wow. Nagtsatsaga silang manood. So, ang dami po nag-aabang talaga sa inyo. And, kinikilig po sila sa inyo.
Kinikilig naman ang netizens, grabe ang hiyawan sa kapugihan ni Paulo.
Ang gwapo! Sobra! Inang, ang gwapo niya talaga. Totoo. <laughs> Isa pa.
Pati na ang C E O ng Brilliant na si Miss Glenda de la Cruz kinikilig din sa kapugihan ni Paulo.
Pero before, iniisip muna ni, ano, ni Paulo, kasi parang kailangan sobrang hype up siya. But I just have a few questions since nandito na rin ang ating C E O na si Miss Glenda. Ano yung mga go-to
In-interview naman si Paulo ng taga Brilliant Medical Group officials kasama ang C E O na si Glenda.
Um, uh, karamihan po talaga ng mga kalalakihan ay hindi masyadong maalam sa mga ginagawa sa mukha. Pero nung pumunta po ako, sabi ko, "Doc, ikaw na pong bahala." So may mga favorite po ako yung hydrofacial.
At ayon pa ng C E O na si Glenda, sobrang kinis daw ngayon ang kutis ni Paulo.
Sabi ko, ang, ang sobrang kinis niya kasi talaga ngayon. So, um, profile yon na ginagawa ko din.
Salamat, Brilliant Medical Group.
Sometimes, syempre, hindi na tayo yung pabata.
Yeah.
At kumanta si Paulo parang mapasaya ang mga nanonood ng official launch ng Brilliant.
Hanggang kailan pa ba ganyan? Okay pa ba sa likod? Sing ba? Hindi mo
Grabe, kinikilig talaga ang mga fans at supporters ng KimPau.
na wala nang ginawa kundi ang paluhain ka.
Narito ang dance rehearsal ni Kim Chiu para sa bagong launch na Hello Mellow Beauty Drink.
Five, six, seven, eight.
Pagkatapos ng rehearsal, binigyan naman si Kim Chiu ng napakagandang bulaklak ni C E O Glenda de la Cruz at nagpasalamat
Thank you so much.
Dana, can you help here? Dana!
Salamat po.